Yan oh. Ayun yung white flight oh. Delikado siya dyan eh. Baka makuryente siya dyan eh. Live wire pa naman yung tinatapakan niya. Marami na ritong nag-aalaga ng kalapati na kuryente, mga kalapatids eh. Yung dati dyan kasi, yan. Yung may-ari nitong dalawang sasakyan nito. Dati, ang may-ari niyan, kasi nabili na nila yan eh. Ang may-ari niyan dati, may mga kalapati din. Tapos ilang beses na siyang na kuryentehan ng kalapati, siguro mga tatlo na ata. Kapag dumadapo dyan oh, dyan sa transformer na yan oh. Dyan sa mga malalaking wire na yan oh. Kaya ito, delikado to. Kailangan umalis na siya dyan eh. White flight, lipad na, lipad. Okay. <laughs> Nadinig niya ako eh. <laughs> Nakaintindi naman pala yung kalapati. Yun oh. Uy, hinahabol mo kasi, Blanca. Imbis nakakababa na eh. Ano, batcher ko na yung apat, mga kalapatids oh. Siya nga pala, mga kalapatids, meron pa akong babatcherin dito. Itong dalawang mag-asawa na to. Itong red bar, tapos anong tawag dito? Anong tawag dito sa isang kulay na to? Yan oh. Yan, babatcherin ko rin yan. Papakawalan natin, mga kalapatids. Pero matanda na to kay Alpha More Lines. Yung taga Barangay Tabuco, yung pinsan ko, anak ng pinsan ko. Matanda na po ito, kaya kinakabahan po ako, mga kalapatids. Itatry ko po, mga kalapatids. Kasi mahaba na yung pakpak nila eh. Yan o. Try natin, mga kalapatids. Sana hindi bumalik. Pero tinesting ko na to, mga kalapatids, kahapon. Hindi naman umalis, mga kalapatids. Bali nandito sila sa bubong. Nandito sila sa bubong. Kaya try ulit natin ngayong araw, mga kalapatids, kasi day off ko ngayon. Kaya try ulit natin. Sana mabatcher ko tong dalawang to. Maganda pa naman to kasi pareho to brown eh. Yan o. Yan. Labas natin, mga kalapatids. Labas, labas. Labas natin, mga kalapatids.
Para hindi ako kabahan masyado, mabuti pa mga kalapatids, pakainin ko muna sila. Para at least busog sila, hindi sila lumayas, di ba? Yun, <laughs> yun, nakuha ko ng technique, nakakuha ko ng technique. Pakainin ko muna yung dalawa. Ayun mga kalapatids, tapos ko nang pakainin kaya nakakuha na naman ako ng idea. Kailangan pala busog kasi napapanood ko sa ibang mga nagbablog eh. Kailangan busog daw para hindi lumayas. Labas, labas. Palabasin natin. Yun, mahaba na ang pakpak niyan mga kalapatids. Oh. Medyo kinakabahan pa ako mga kalapatids kasi matanda na to kay Alpha More eh. Lilipad yan oh, pag hinabol ni Blanca oh. Pinakawalan ko na to kahapon eh. Oh, di ba mga kalapatids? <laughs> Hindi sila umalis na nga ano eh, na nga tawag dito, hindi sila lumalayo. Pero mahaba na ang pakpak niyan mga kalapatids. Oh. Ayun yung apat oh. Umaga ngayon mga kalapatids, bali mag alas 8 na ata o alas 8:30. Day off ko po ngayon mga kalapatids, kaya makaka-vlog na naman ako sa mga kalapati ko. Sana hindi sila lumayas mga kalapatids. Maganda pa naman yung kulay nila mga kalapatids. Oh. Kulay brown.
Yan, yan, ganyan, bumababa sila. Wow. <laughs> Yun, yung pang isa. Ayan, mga ganyan na ano, mga parts sa kalapati. Yung iba mga kalapatids, yung pito, nandun pa sa ano, sa loob ng bahay ko. Pero ano, malapit ko na rin yan mabatcher mga kalapatids eh. Kahit matatanda na yan mga kalapatids ang nasa loob. Eh, itatry ko po mga kalapatids na mabatcher sila. Kagaya nga po nito mga kalapatids, itong red bar, tapos yung asawa niya, asawa ng red bar. Sana mabatcher ko pa sila, yung mga nandyan sa loob. Oh, sige lang boss, diretso lang boss. Ah, oy, lilipad na lang yan. Oy. Yun. <laughs> Yun yung red bar oh. Wow. Kalipad na yung red bar oh. Ito yung asawa ng red bar oh. Ayan, ayan. Sisilip oh, nasisilip. Oh. Kulang pa kasi ng hindi pa ano masyado yung ano, yung pakpak niya. Kulang pa ata yan ng isang mahaba. Hindi pa masyado na ano. Yan yung red bar oh. Ayun, binabarakuhan ng puti. <laughs> Hala ka dyan, hala. Oh, naglipad na oh. Yun. Wala, nandito sa ano, sa kapitbahay ko, baka pagalitan ako dito sa kapitbahay. Baka umikot-ikot. Yan yung dalawang puti oh.
Tilapia, salmon, bulyot. Hi, ma'am. Boss, salamat, boss. Ay, ano, boss? Kaurag.
<laughs>
113.
Yun o, nababatcher ko na yung dalawa. Oh.
Imo sanang saro.
Ah. Yun yung magandang part sa kalapati. Sa Linggo may trabaho na naman ako kaya hindi pa kasi ako nakakapagpagawa dyan mga kalapatid sa taas mga kalapatids. Oh. Yan ang mas maganda. Oh. Pag nagpagawa ko dyan ng ganito lang papagawa ko yang sa may ano, balkonahe ko. Para ano, para may tambayan din ako diyan sa taas. Saka ano, kumbaga ano na siya, diretso na siya ano, second floor. Pwede ko na rin siyang lagyan ng mga gamit ko ganun. Tapos diyan na ako maggagawa ng kulungan diyan sa taas. Para at least nakikita nila yung view sa taas. Para at least ma ano nila, ma-memorize nila yung lugar. So hanggang dito muna yung vlog ko. Maraming salamat. Good morning po sa inyong lahat at saka lalo na sa mga nag-aalaga ng kalapati. Good morning po. Good health na lang po tayo lagi. Bye.